Ayan mga kanoypi, antay tayo ng bus, biyaheng Cagayan. Kasi nasa dulo siya eh. Nasa dulo yung pupunta niya, Santa Ana, Cagayan. Kaya bukas na siya makakarating doon eh. Tapos may bit-bit pa na isang mugs. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Martes, lalabas na naman tayo para maghanap buhay mga kanoypi. Kasama si Mia. Ayan, madumi pa rin. Hindi pa ako nakapag-washing. Bukas na lang mga kanoypi, no? Saka anong oras na? 6:53 na ng umaga. Palabas pa lang tayo para ano, makapaghanap buhay. Alright, mga kanoypi, samahan nyo na naman kami ni Mia. Tara mga kanoypi, labas na tayo. Pasok tayo dito sa AGL mga kanoypi. Oy, walang tricycle. Sakto, karga natin yung badi pa. Tayo, madam.
Parang kapareho nung ay, ay sa Korea.
Pa, Mariano. Hello!
Madam. Ah, sige, madam. National. Ay, saglit lang natin. Okay, pwede na. Ayan, mga kanoypi. Ang buena mano natin, 130 pesos, mga kanoypi. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Madam. Alan ta ba dyan? Di kayo nga banda, madam?
Iti Cultural, ah.
Ah, sige. Sige, madam.
Ayan mga kanoypi, nahatid na naman natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 100 pesos sa dalawang pasahero mga kanoypi. Isang cultural, isang national. Alright. Ayan, may pasahero na naman tayo, UCU.
Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50 pesos. Naghatid tayo dito sa ano, sa UCU, plus yung isa doon sa ano, sa Alonso, 70 pesos lahat yung kinita natin. Alright. Ayan mga kanoypi, bumili ako ng ano, kainan ng mga sisiw. Dalawa yung binili ko, tag 35 isa. Tapos yan, bibistag. Medyo malalaki na rin kasi yung ano, yung sisiw ko mga kanoypi na RTL. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo para makapag-almusal at magpakain ng mga manok. Schedule ko na naman kasi ngayon na ano, maglinis ng ano, kulungan ng manok. Ayan, bumili na ako ng pananghalian naming ulam. Munggo, pakbet, tapos dinuguan. Tatlong putahe yung ulam namin ngayon eh. Halagang 100 pesos yung pananghalian naming ulam ngayon. Gulay na dalawa, tapos isang karne. Right, mamaya na lang ulit mga kanoypi, no? Ayan mga kanoypi, tapos na akong naglinis dito sa aking manukan. Ayan, malinis na mga kanoypi. Wala nang mga ipot dyan. Bagong ipa na naman yung nakalagay. Palabas na tayo mga kanoypi, no? Okay. Okay, so alright. Bali, susunduin ko si Boss Peter ngayon mga kanoypi. Alas 11 na ng umaga. Sunduin ko si Boss Peter dahil may tumawag na customer. May i-repair tayo doon sa ano, sa may bypass. Yung dating kinabitan namin ng ano, ng tangke. Ayan. May problema daw yung ano, yung motor nila. At walang tubig na mahigop. Kaya yan, tinawag ko na kay Boss Peter. Ayos na raw mga kanoypi, sunduin ko daw doon sa ano, sa Kamanang. Kaya yan, papunta na tayo ng Kamanang. Alright, trabaho na naman yon mga kanoypi, sideline. Samahan nyo kami, no? Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kina Boss Peter. Boss!
Kal, datala Peter. Peter. Ni Peter.
Ni Peter?
Ay.
Madi ko kalilugid ka, boss.
Ay. Ay, so.
Mapudutan man ni Mia mo, boss.
Ha?
Mapudutan man ni Mia mo.
Oh, nakabilag mo, boss. Awan ti ko ano. Ay, madam.
Ay, opo, okay naman naman na naman.
Teka daw.
<laughs> Okay na naman, opo.
Okay na naman ah, oh. Pero mag-ano naman yan, ano? Hindi kasi naka-straw.
Nagsubli manan, madam.
Opo, tapos baka na naman, pag nagbalino.
Ang gabi naka-straw kasi, madam.
Ay, okay. Ano po kayo?
Pero dito tayo malaon.
Ay, maghuhukay kayo?
Kasi madam. Madi, madam.
Ano nga po?
Nagaramid tayo pag-dissolve na lang, madam. Pero kasi wala kang style.
Ay, kasla ata ti sukatan, kasla kasjay.
Wen, madam.
Kami di rabi, kuya, kinuha man ni Garden, nagsiro manan, tapos pinatsanan na.
Wen.
Tapo, di ba salit yung bagayo?
Wen.
Tapos di ko tatay manan, awam manan, namitlog mi nga imbaba di ko, nagbayad ti mga 10 minutes.
Namin dati ko na, pagdadaulan na tayo sa amat ko na.
Naglamiis mo.
Na, boss, kita man yung sumabali yung gis nito ko. Pwede ko tangke.
Ito pala ganyan nagkukuha, nawasa.
Sumabali.
Yung tinaramid na. Di ba sabi niyo po dapat pumudot?
Kapsod, wen.
Pumudot mati di ano eh. Ngam ati ti sukatan to garot, kuya.
Ano mati? Wen, tapos nagaramid iti ko dito eh. Ti kasala pag-dison na ti motor. Ngumata yung motor.
Maikat. Estimate nga aramidan na ni kuya latan niya.
Ah, wen, wen, wen.
Thank you, kuya ah.
Ah, sige. Ayan, mga kanoypi. Tinignan na ni Boss Peter at gagawa na lang niya ng estimation kung ano, kung magkano yung magagastos. Tapos, i-message ko na lang si Madam, yung kumontak sa akin.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Boss Peter. At tapos na niyang in-estimate yung ano, yung kailangan nun sa papalitan. Doon sa tinignan namin kanina. Alright. Ayan mga kanoypi. Hatid natin to sa pinsan ko dyan. Pambalot niya ng ano, ng mags. Mags na isa. Ihatid natin siya mamaya doon sa ano, sa Carmen. Kalibuyit nga eh. Tata. Wine. Tenebuyet. Ayan mga kanoypi. Naibigay ko na sa pinsan ko. Nabalot na rin namin yung mags.
Ano na yun, huwag ka na lang pala pumunta ng SM. Antayin mo na lang ako dyan kasi pupunta daw kami sa cemetery sa Bistod. Tapos ano na yun, antayin mo na ako kila Ate Maricel. Kasi ready mo lang yung mga gamit mo. Kasi sasabay tayo kay mama ko sa bazaar. Sige, sige. Sige na lang.
Nangaramin ko nga plete.
Sige ante. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila Auntie Lilia dyan. Ayan, ito na yung mags mga kanoypi. Ayan o. Carmen Rosales.
Kung maabutan ka na lang bagay, ipalikawan na ka dyan, ano?
Uy na. Magnatat na eh, bangir.
Kumali. Sobrang ka.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi sa ano, exit ng TPLEX.
Oh, gini, gilid mo.
Ha?
Pero more mo tita.
Arong
Tapos ito ito magnan.
ngayon lang ako nakapunta dito mga kanoypi. Tayo, warak, kabuk tayo.
Ano eh?
Ayan mga kanoypi, antay tayo ng bus, biyaheng Cagayan. Kasi nasa dulo siya eh. Nasa dulo yung pupunta niya. Santa Ana, Cagayan. Kaya bukas na siya makakarating doon eh. Tapos may bit-bit pa na isang mugs. Antayin natin yung bus na manggagaling dyan sa ano, sa may TPLEX, palabas. Pa-exit ng TPLEX galing Manila. Ayan mga kanoypi, 16 na.
Baba na.
Ayan na yung sasakyan niya. Diyan na yung Florida oh. Ingatin na, ingatin san.
Ha?
Ingat, ingat.
Sige, sige.
Okay, magka...
Thank you.
Oh.
Wala ni, Santa Ana ni. Sino? Wala.
Di? Ayan. Ayan na yung sasakyan niya mga kanoypi, Santa Ana talaga oh. Tuguegarao.
Sige, sana.
Oh, ingat, ingat.
Santa Ana mo? Santa Ana?
Ingat, san. Okay. Puno mga kanoypi. Nakaupo na lang siya dun sa ano, sa harap. So ayan. Buti na lang naantay namin. Alas 6 na ng gabi. Ayan mga kanoypi. Nandito tayo sa Carmen. Carmen Rosales. Dito sa may papasok ng TPLEX mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nag-message yung pinsan ko na sumakay nun. So tara na mga kanoypi. Balik na tayo ng Urdaneta.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Bumili na ako ng lechon manok ng ulam namin. Saka dishwashing. Sige, Mike oh. Hello. Hi mo kanoypi. Hi ah, kamay. Hello, kamo.
Hello.
Hello, kanoypi. Ano to? Chicken? Gusto mo yan?
Ay. Sarap ng ulam.
Oh.
Akin yan, akin. Akin yan, akin.
Oh, ah. Ulam mo na yun. Oh, no.
Alo. Kuno, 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 kuno.
<laughs> Sa'yo naman eh.
Alo. Ay, man.
<laughs> It's fine. Ikaw nga.
Galing ah.
Andun na sa loob. Kaya, wala. Punta doon sa loob. So yan mga kanoypi, salamat sa suporta naman. Di pa ako nakapag-reply ng comment nyo, kaya wala munang shoutout ngayon. No? Siguro, baka bukas makapag-shoutout tayo pag nakapag-reply ako. So yan, abangan nyo na lang mga kanoypi, no? So stay safe lagi. I love you all and peace out.